Ayon sa isang salawikaing Indian, ang pagpapakasal ay nagpapahiwatig sa pagiging bubong sa proteksyon para sa isa't isa. Para sa ilang mga mag-asawang nagsilbing tagapagtanggol at tagapagsuporta sa isa't isa, ang pagkakaroon ng aktwal na seremonya ng kasal ay labas sa katanungan sa dahilang pinansyal. Kilalanin natin ang mga mag-asawang sa wakas ay nagpalitan ng kanilang pangako bilang mga mag-asawa sa isang pinag-isang seremonya ng kasal na punong-puno ng pagmamahalan at taus-pusong damdamin. Isang pinag-isang seremonya ng kasal ang ginanap para sa mga pamilyang may asawang internasyonal at mga may asawang may kapansanan sa Olympic Hall ng Seoul Olympic Park noong ika-3 ng Disyembre. Ang kasal ay inorganisa ng tanggapan ng Geumcheon-gu kasama ang distrito ng 354-D Lions Club International na siyang sponsor ng kasal at reception para sa kabuuang 30 mag-asawang nagpaliban ng kanilang kasal dahil sa suliraning pinansyal at mga pamilya nila sa sariling mga bansa. Bagaman at sa umpisa ay asiwa silang makita ang isa't isang nakasuot ng damit pangkasal at tuksido, ang bagong kasal ay hindi maiwasang mapaluha sa mga alaalang kanilang pinagsaluhan. Ang seremonya ng kasal ay nagpapahiwatig ng umpisa ng bagong buhay para sa mga mag-asawang ito na napaglabanan ang maraming mga suliranin at sa wakas ay nagpalitan ng kanilang mga pangako. Umaasa kaming magkaroon sila ng panghabang buhay na kaligayahan.